Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Habang papalapit na ang midterm election at ang napipintong impeachment ng Vice Presidente, ay palalim na ng palalim ang pasaringan at akusahan ng mga Marcos at Duterte. Damay-damay na rin ang bawat mga taga-suporta nila. Kamakailan lang ay sinilbihan ng search warrant ang isang vlogger na taga-suporta ng mga Duterte dahil umano sa nagpapakalat ito ng peking mga balita. Nanggigigil sa galit at umiiyak ang vlogger na si Jun Abines matapos raw lusubin ang kanyang bahay ng tauhan ng PNP CIDG at kumpiskahin ang kanyang cellphone.
Kagabi, 12 a.m. in the morning, pumasok ang at least isang dosenang pulis, mostly from Manila, with a search warrant. And I was shocked kasi if they are to file a case against me of cyber libel, bakit nila kukunin yung cellphone ko if they have the evidence? Kasi normal sa case, if you have the evidence, you have to show the court that you have an evidence and arrest me. Una yung warrant of arrest, ito baligtad. Inuna nilang <clears throat> kunin yung cellphone ko at PC ko, personal computer ko sa bahay. They barged in at middle of the night and refused me to have my lawyer witness sa ginawa ng mga pulis. I have nothing against the police na bumarge because pumasok sa bahay ko kasi they are under the instruction of the big boss, lalo na sa ni General Torre na namimihasa na sa pag-violate ng mga people's right, mga basic rights. So si General Torre namimihasa na.
Nahaharap ngayon sa isang kasong iaakyat ni CIDG Director General Torre III si Jun Abines dahil sa nagpapakalat raw ito ng isang fake news. Ayon sa general, nagpalabas daw ng isang litrato ang vlogger na sa ospital raw ang general na siya namang nagdulot ng pag-alala sa kanyang mga pamilya at kaibigan. Hinamon rin ni Torre si Abines na magkaso na rin sa kanila kung sa tingin niya ay mali ang ginawang pag-confiscate ng kanyang cellphone nang ni-raid ang kanyang bahay para isilbi ang search warrant. Binakbakan rin ng Malacanang si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos niyang banatan sa isang rally sa Mandaue City ang presidente. Ayon kay Duterte, sa palagay daw niya ay hindi na bababa sa kanyang pwesto si PBBM pagdating ng 2028. Magiging katulad raw ito ng kanyang ama na nagdeklara ng martial law para mapanatili sa kanyang pwesto. Kaagad na binanatan ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon sa kanya, Susundin daw ni PBBM ang nasa konstitusyon at hinding-hindi raw ito nag-aasam ng ekstensyon sa kanyang termino. Higit sa lahat, sinusunod daw nito ang rule of law. Si Duterte daw ang pabrika ng mga fake news. Problemado raw talaga ang naging pamumuno noon ni Duterte dahil sa mga bayolasyon nitong nagawa pagdating sa karapatang pantao, lalo na noong ipinatupad nila ang kanilang kampanya laban sa ipinagbabawal na bisyo. Si Duterte din daw ang nanggigipit sa kanyang mga kritiko noon. Dumagdag pa sa pag-upa kay Duterte ang bagong appoint ng palasyo na si Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Ayon sa kanya, ano raw ang mga ebidensya ng dating Pangulo para sabihin hindi bababa sa pwesto ang kasalukuyang presidente na si BBM pagdating ng 2028? Kung si Duterte nga mismo ang inamin niya noon na siya raw ay eksperto pagdating sa paggawa ng mga intriga. Eksperto daw ang dating Pangulo sa pagplanta ng mga ebidensya, kung saan ang nasampulan dito ay ang dating senador na si Leila de Lima. Kung may mga basihan ng mga birada nila sa dating Pangulo, ay hindi naman maaaring masabing hindi nangyayari ang mga alegasyon ni Duterte sa administrasyon ngayon. Ilan lang sa mga ibinabato ng dating Pangulo ay ang pangakong 20 pesos na kilo ng bigas, ang patuloy na pagtaas ng mga presyo sa bilihin, at ang pagdami ng mga kumakalat sa kalsada na iligal na bato. Kanya-kanya na silang batuhan ngayon ng kanilang mga kapalpakan at pagkukulang na talaga namang hindi nakakatulong sa mga mamamayan. Talagang malala na ang tama ng korupsyon at kapalpakan sa ating bansa, kaya napakahirap at napakabagal ng ating pag-asenso. Ang mga nasa pwesto na lang ang siyang yumayaman, habang ang mga regular na taong bayan ay patuloy pa rin sa kahirapan. Ikaw, hanggang ngayon ba ay umaasa ka pa rin na may matinong politiko na makakapagpabago ng sitwasyon ng Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.